Yan mga kaibigan, simpleng tutorial sa pagluluto ng pangmerienda na biko. Yan, nagpakulo po tayo dito ng niyog na tatlong piraso sa isang kilong bigas ng malagkit mga kaibigan. Yan, pinakulo po natin yan. Hintayin po natin na mamula-mula, saka po natin hahaluin. Halu-haluin po natin ng dahan-dahan ang ating, yan po, ang tawag po dyan ay latik. Latik na po yan mga kaibigan. Ayan, dahan-dahan ang hahalo hanggang sa ito'y mamula. Yan, ganyan lang po ang pagluluto, ang simpleng pagluluto ng biko na pangmadalian lang po. Yan, pagmasdan nyo pong maigi para inyong matutunan ang ating tutorial na ito mga kaibigan. Yan, hanggang siya siya'y mamula. Yan mga kaibigan, namumula na nga po siya. Yan, hindi na po magtatagal. Atin na pong ihuhulog dito ang brown sugar. Nakasama po itong latik at saka yung kanyang langis ng nyog. Paghalo-haloin po natin to mga kaibigan. Brown sugar mga kaibigan, ihuhulog na po natin ang brown sugar dahil mapula-pula na nga po ang ating latik. Husto na, yan. Okay na po mga kaibigan, hahaluin po din natin ang ating asukal hanggang sa ito'y mabasa. Lubusang mabasa ng langis ng niyog at saka ng ating latik. Yan, halu-haluin lang po ulit. Yan, hanggang sa ito'y mabasa lahat. Hanggang sa siya'y mahalo na ang latik at saka ang kanyang asukal at saka ang langis. Yan. Pagkatapos po niyan mga kaibigan, third step, isusunod na po natin dyan ang malagkit na ating sinaing. Siya po ay luto na, siya ay kanin ng malagkit. Ihuhulog na nga po natin dito. Yan, ang pang tatlong step mga kaibigan. Ayan na. Huhulog na po natin yan. At saka po natin hahalo-haloin ulit pagka atin ang nahihulog lahat. Dahil dito, Diyan po tayo matututo magluto ng biko na panandalian lang po, na hindi po pangmatagalan, na pang emergency pag gusto mo ng merienda. Yan na nga po, halo-haluin ulit. Huwag po tayong mangangalay, huwag po tayong magsasawang maghalo, dahil tayo rin po ang makikinabang at tayo rin po ang kakain nito pagkatapos. Ayan. Ayan. Eh, tinulungan na po dito, nagtulungan na po sa paghahalo at sa pagpipiraot ng malagkit. Yan. Sama-sama na po dyan ang asukal, ang langis, at ang ginawa po nating latik. Yan. Dahil ito nga po ay pag naluto, ay nako, ay matitikman nyo ang napakalagkit at maligat-ligat na pagkaluto ng bikong ito. Yan. Mm-hmm. Diyan pa lamang po ako'y natatakam na. Yan. Oh. Nilagyan po natin ng salt, konting salt, asin po. Ang ibig ko sabihin, asin. Para po sa panlasa. Pandagdag panlasa po ang asin. Yan. Isasama pa po natin dito ang tutong. Wah, para po maging ma mas masarap ang ating malagkit. Yan. Pag isinama natin ang tutong ng ating malagkit, halu-haluin. Huwag po magsasawang maghalo, huwag mangalay, at dahil mamaya sa pagkain, ngalay naman ang ating bunganga dito. O ayan, isinama na nga po ang kanyang tutong. Ay sayang pag itinapon, sayang naman po pag hindi isinama. Dahil yan po ay malagkit din. Yan. Malapit-lapit na rin po itong matapos. Malapit na, na rin po itong maluto. Kaya kayo mga kaibigan, pagmasdan nyo mabuti para sa tutorial na ito. Napakadaling gumawa ng pangmerienda. Yan. Oh. Pinagtulungan na nga po dito ang paghahalo uh, at paglasik ng malagkit para lalong lumagkit. Yan. Ay sa galing. Ay sa galing talaga. Ayan na nga po. Oh. Yun.
Wari ko'y kunting halo na lang mga kaibigan ang ating gagawin dito. O yan. At ang resulta ay napakasarap na biko. Mga kaibigan, thank you very much sa inyong panood. Sana inyong matutunan ang ating tutorial. Sana ay matutunan kung paano lutuin ang isang panandaliang pagluluto ng biko. Yan. Maraming salamat everyone. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At ito na nga po ay luto na. Ito na nga po ay iniigi na lamang. Yan. Yan. Natapos na rin po ang ating biko na pangmerienda. Thank you very much mga kaibigan. Sana inyong matutunan. Thank you for watching. Thank you very much. Goodbye everyone. Goodbye.